Hello guys, uh, magandang tanghali sa inyo lahat. At bago ang lahat, taos puso kong uh, nangungumusta sa inyong lahat. At ito, ngayon na ako na naman mag-video. Uh, ako nga pala si no, uh, uh, Bert Hawang Vlogger. Ito, bina-vlog ko ngayon yung ano ko. Ito ngayon ang tataniman ko ng mais. Iyon, nagpapalmar ako ngayon. Ayun yung makina. Yun ang nag-ano ngayon, nag-aararo. Ito ang tataniman ko ng mais yan. Yan ang buhay ngayon dito, guys. Uh, malayo, malayo yung ano, machine. <clears throat> Andito ako ngayon sa kabilang dulo. At bago ang lahat, uh, kumusta kayong lahat? At ito naman, eh, sa bayaw ko to. Ito. Yung sa akin naman, yun nandun, sa may dulo. Medyo ano yun, sa may, sa may, sa may mga machine, sa may machine yun. Yun ang ano ko, tataniman ko ng mais. <clears throat> Tawag dyan, pinapalmar na namin. Eh, parang inaararo ba? Kumbaga sa ano, uh, hindi rin ako sanay dito sa ano, sa sinasabi nilang bangkag. Dito sa ano yan, sa Matagisi. Ang tawag kasi nila dito sa maisan, bangkag. Yan ang tawag nila dyan, magbabangkag yung sabi nila. <clears throat> At maraming maraming salamat sa inyo mga sumusubaybay sa aking mga video. At ito ang buhay ng farmers talaga rito ngayon. Ito na ang buhay ko ngayon sa Matagisi. Ako dati O F W din, kaya lang eh nag-for good na ako at nandito na ako ngayon sa Pilipinas. Ito na ngayon ang ginagawa ko. Meron pa akong ginagawa doon na isa, nag-uuma. Pero hindi ko pa binibideo yung ginagawa ko doon. At abangan nyo na lang pagka mabideo ko yung mga ginagawa ko, mga activities ko ngayon. Ito ngayon, dito nga ngayon nag-focus muna sa ano, sa pagtatanim ng mais. <clears throat> Kasi medyo ano na, tag-araw na. Kaya yan ang ano, mahal din ang per oras noon, yung, yung ano na yan, yung tractor na yon, yung mag-aararo na yon. <clears throat> Binabayaran namin yan per oras. Yan guys, ang ano, ang buhay namin ngayon dito sa ano, sa Matagisi dito sa Pilipinas. Malawak yan, yung maisan na yan. Ito naman sa kabila, hindi naman sa amin to. Yan, yung katulad niyan, yung boundary, ano, medyo may kulay. Kasi nauna ito sa kabila, nauna ito sa kaliwa ko. Kaya iba ang kulay. Yan, oh. Sa ibang may-ari naman yan, pulis ang may-ari dito.
<clears throat> Ito naman, uh, bale, bayaw ko at saka o dala, tatlong bayaw ko, saka isang biyenan ko. Kami ang maghati-hati rito sa isa na ito. Ito, yan. Hanggang dyan, hanggang doon. Hindi pa nga tapos yung traktor eh. Maano pa yun, malaki pa yung gagawin niya doon. <clears throat> Yan yung traktor, oh. Gumagana yan. Ah, okay. Tapos puso ako nagpapasalamat sa inyo sa mga sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga hindi pa nag-subscribe, ma-subscribe nyo na ang aking YouTube channel para mapanood nyo ang aking mga activities. Meron din ako babuyan, <clears throat> manukan, patuhan, kaya nga lang yung pato ko, mga ninakaw, manok, ninanakaw din. Kasi bihira lang ako mag-ano doon sa kabilang bahay ko. Kasi nga, nandito kami sa main house nakatira. Eh, yung eh, panahon na ano, hindi kami na doon natutulog. Yun, doon nila ninakaw yung mga gano ko, mga gamit ko, mga ano ko, mga alaga ko. Pero talagang ganun. Magbabawi naman yan. Hayaan mo sila. Doon, doon sila masaya. Wala tayong magagawa. Kaya lang, huwag lang sila magpahuli dahil meron silang kalalagyan talaga pag nag-, nahuli ko sila. Ganun lang guys. Uh, sana tangkilikin nyo ang aking mga video. Kumusta kayo lahat? Ito ngayon ang ginagawa ko ngayon, ang buhay ng farmers ng dati O F W. Mahirap, mahirap na masaya ang buhay dito sa probinsya. Kasi mga gulay, sariwa, lahat ng ano mo, sariwa. At saka yung palay din ng bigas namin, meron din kami bigas, ano, talon. Yan ang ano namin dito, buhay namin. At <clears throat> ayan o, andun pa rin yung machine. Ayan, nasa na yun? Oh, malayo. Malayo pa. Malayo talaga siya. Ayun. Ah, ayun. Yung machine. Ah, malayo kasi ako eh. Kaya, oh, sinusub, sinusum ko dahil malayo talaga siya. Andito ako sa kabila. Hinihintay ko lang siya matapos, tapos dapat ko lalagyan ng boundary. Yung ano namin, but, uh, boundaryhan namin. Uh, uh, mahirap ang buhay dito sa probinsya. Mahirap na masaya. Uh, Sige guys, maraming maraming salamat sa inyo. At sana <clears throat> mag-subscribe na kayo yung mga hindi pa nagka-subscribe sa aking mga YouTube channel. Okay guys, bye bye. Ingat kayong lahat. See you next video. Uh, <clears throat> maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Okay, bye-bye. Ingat. Ayan o, malayo pa. Malayo pang ano, mararating. Malayo pa talaga. Bye-bye. Marami pa, marami pa, matagal pa.